Ayan shrimp. Ayan. Shrimp with flour. Tsaka yan. Daing na bangus. Ito po black pepper. Dalawang bangus. Ito na po yung isa. Ayan. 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 Yummy, yummy, yummy. Maaga po ako nagluluto kasi marami akong niluluto. Araw-araw fiesta. Ayan po. Ito na po siya. Ayan. Ayan. Daing na bangus. Ito yung isa. Kailangan ko po i-press ko yung kanyang, ano to? Kanyang ano, ilalim. Ayan. Wala akong matitirang ano. Wala akong matitirang mantika. Grill lang siya, grill. Walang mantika yan. Oh. Ayan. Ganyan lang siya. Kailangan ihiwa laging iganan kasi nasusunog pag isang side lang. Kasi nga wala po siyang mantika. Yung ating ulo. Hindi naman ito kakainin kaso kailangan ilagay. Magkukulang ang timbang. <laughs> Ang timbang, problema tayo sa timbang. Ayan. Malapit na tayo matapos. Ayan. Ayan na yung isa. Ayan. Diba? Ayan siya. Shrimp ang isa sa daing na bangus. Boneless yan. Boneless daing bangus. Ngayon ng Bicol Express. Pero gamit ko chicken. Chicken thigh. Bicol Express thigh. Ayan, chicken thigh. Wala nang buto yan. Ingredients ko ito. Itong ano. Ay, malaki yan. Yung mababa lang.
Kailangan ko palabasin yung kanyang aroma, guys. Kasi para mabango. Para mabango siya. Kailangan ko ilagay. Ganito po. Yan po. Kailangan ko po ipa-brown ito. Ito yung chicken thigh. Inalis ko yung balat at saka yung mga taba-taba niya at saka buto. Gawin natin Bicol Express. Linagyan ko ng lemongrass kasi at saka luya. Para hindi siya malangsa yung ating manok. Ayoko kasi ng malangsa ang manok. Yan. Kailangan siya mag-brown bago natin ilagay yung ating ano, iba pang ingredients tulad ng gata. Para masarap siya, para malasa. Pa-brown muna natin itong ating manok. Diba? Yan lang po. Ito tayo ngayon. Ito. Galing na po dito yung lemongrass. Tapos ito na po yung ating manok. Para okay siya. Diba? Chicken po ngayon. Di, gagawin ko ito maanghang. Walang bagoong kasi ay, hindi, ayaw nila ng bagoong. Kasi masarap sana to kung may bagoong. Ang sahog niya bagoong. Pero mas, ito kasi healthy. Bicol Express. Okay na yung kanyang kulay. Ito siya. Hindi po ito, ano ha, ano to, pang curry, Japanese curry. Dinagdagan natin ng ano, Japanese curry yan, na cubes. Bibili po yan sa Korean store. Meron po doon. Bicol Express po yan. Hindi, ano, ang pampalapot natin yun, yung ano, itong magpapalapot ng Japanese curry. Iniba lang natin yung lasa para mas malasa siya, para kakaiba. Hindi laging yung ano, hindi yung natural na curry, hindi po. Iba, ibahin natin. Ayan.
Manok. Dapat matuyo-tuyo to eh. Kaya malakas yung apoy niya. Gusto ko talaga siya matuyo-tuyo. Hindi na, hindi, patis lang po at saka black pepper ha. Kasi yung, yung ano natin, yung Japanese curry, malasa na po yan. Tapos kaunting patis. Diyan na. So, wait lang. Lapit na. Ayan na po siya. Sarap siya. Kailangan ko siyang magmantika konti. Ayan, kaya ng ano. Long green chili po yan. Long green chili. Ilalagay po natin ang ating unang gata. Ito po yan. Ayan po yan.